Umakyat na sa 13 ang patay sa Davao Region dahil sa mga baha at landslide. Kabilang sa mga nasawi ang isang mag-anak na nalibing ng buhay. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Puspusan sa pag-uukay ang mga rescuer sa bayan ng Kapalong sa Davao del Norte. Ang kanilang pakay, ma-recover ang mga bangkay ng mag-asawang Julius at Josie Loon at dalawa nilang batang anak. Nalibing ng buhay ang mga biktima matapos magka-landslide pasado alas 5 ng madaling araw kahapon. Kabilang ang pamilya nila sa limang nasawi sa Davao del Norte, bunsod ng pag-ulan dala ng trough ng low pressure area sa Mindanao. 8 naman ang patay sa Davao de Oro. Sa kabuuan, umakyat na sa 13 ang patay sa Davao Region bunsod ng landslide at mga pagbaha, habang isa ang patuloy na nawawala. Puspusan din ang search and rescue operation sa iba pang bayan. Sa bayan naman ng Carmen, nalubog sa baha ang ekta-ektaryang lupain at mga kalsada. Sa taas ng baha, daan-daang motorista at commuter ang stranded. Nagpadala naman ang lokal na pamahalaan ng mga truck para masakyan ang mga apektado ng baha. Habang abala ang iba sa paglikas, isang lasing na lalaki ang sumuong sa lampas bewang na baha at muntikang anurin.
Ikatulo gyud na kaadlaw.
Pangatlong araw ko na itong lasing. Ako ang tumulong sa mga tao sa paglikas noong normal pa ako at hindi pa nakainom.
Ang mga tindahan at bahay naman sa tabi ng highway, kanya-kanyang likas at salba ng gamit. Pataas kasi ng pataas ang tubig at lumalakas ang agos. Pero imbis na sa evacuation center dumiretso, nagtayo na lang ng barong-barong sa gilid ng kalsada ang ibang bakwit. Mismong evacuation center kasi lubog din sa baha. Paliwanag ng Office of the Civil Defense Region 11 sa napakataas at di humupa-hupa pang baha sa bayan ng Carmen.
Yung Carmen, para sa kaalaman ng karamihan, dulo kasi yan, dulo ng Tagum Libuganon River Basin. So, yung tubig dyan, hindi ang galing sa Carmen lang. Galing pa yan gani sa Agusan.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.